Huwag ka na mag-alis. Oo, oh, sige na nga.
Ah, balik mo, balik mo.
Oh, sige na. Ito.
Ibalik mo, ibalik mo.
Oh, eto yung singsing.
Si Jeng, gagawa na ako. Gagawa na ako.
Okay.
Ako na mag-video.
Oh, sige.
<laughs>
Oo.
Ganun, para mga tangengot. Baliktad.
Sige na nga. Sige na para ano.
Ako na magkunwari. Hindi kayong dalawa lahat, ah.
Sige.
Ano pa yung kulang?
Sibuyas. Tapos yung kamatis. Para saan to?
Sibuyas, sibuyas na pampalibog.
At, Ate Jeng, kailangan... Ate Jeng, kailangan mo to?
Oo, panggisa ko. Meron na sibuyas yan.
Ah, meron na ba?
Oo.
Oo, ito na yung
Lemon na lang. At saka bawang.
tapos ano pa?
Ah, kailangan ng...
Yung isda, sa saan mo, sa, sa iprito siya?
Eh, eh, hindi mo piniro dito.
Hindi. Manok, manok naman ang iprito.
Hindi pa nga naprito dahil nga dun, oh. Akin na yung squeezer nyo.
Sa
Nasaan yung para sa, sa lemon?
At saka yung itlog, labas mo na yung apat.
Ay, eto, huwag ng forenta, ito na lang.
Bakit ayaw mo yung itlog?
Eh, sarsyado.
Ah, okay.
Itlog?
Bakit?
Squeezer. Tapos magsaing ka ulit. Kulang natin yan.
Ah, ito dito.
Ay, hindi. Hindi na, hindi na. Ayoko yan. Huwag na yan.
Huwag na.
Magsaing ka ulit.
Hindi ba ito kasya?
Hindi.
Tatlong baso?
O, yung matanda pa.
Hindi, marami na yun. Oy. Baka.
Ha?
Marami na yun. Marami na yung kanin, di ba? Wala na tayong bisita eh.
Tat tat tatlong baso. Ba, sana papunta niyo dito yung kaibigan niyo yung ano, malapit.
O, sige.
Sino?
Well, sana yung kaibigan niyo.
Wala man eh. Nagsipag-uwian na kaya.
Ah.
Uy, bakit si Ruth hindi mo inano?
Ay? Wag na, wag mo, wag mo na ilagay dyan sa ano, baka, baka buksan ni Ruth yung Facebook ko.
Hindi, okay yan.
O, ano ka?
Sabihin mo kay Ruth.
Huwag kang ganyan-ganyan. Maganda ka rin.
Buti na, hindi ko pa putulan ng buhok ko, aray ko.
Para makita yung kuko.
Alam mo, hindi kasya yung one lemon lang dito. Kasi nilalagay na namin ng vinegar sa bahay. So, it needs two. <laughs>
Meron kayong, me, me, meron kayong ano, vinegar?
Ayoko, ayoko marami ng ano. Vinegar? Yung ano, ayaw, hindi maganda yung vinegar nila
Suka.
Kita mo, Ate Jen, wala kayang ano, wala siya,
dito.
Oo, wala. Hindi, hindi, yung,
oh.
Lagyan mo sa ng jet dressing, pwede.
lipid ang,
Oo, lalagyan mo nga.
lipid ang gagawan mong dinan may pangkae.
Kasi,
Bawang, di ba? Samot-samot.
Kaya, wala naman tong babae.
Uy, suka, Aslina.
<laughs> Wala nga daw.
Taranta. Yung suka, pakita mo.
ayaw kong suka ko.
Hindi. Isang ano lang, kutsarita, tapos lalagyan natin ng olive oil.
Sana pa mag-video ka. Yan ang amo ko. Maganda yan. Pero may ano lang, aray ko.
Ito yung kasama ko, naka-cutex pa. <laughs> Ito yung kaibigan namin.
Ah, ito bang gusto niya?
Ito yung kaibigan.
Galing sa Japan.
Ayaw na, ayaw na. Ay, hindi na ako kumakain ng salad.
Galing sa Japan.
Ha?
Hindi na ako kumakain ng salad.
Bakit?
Kasi ayaw ko to eh.
O, huwag mo nalagyan.
Eh, wag na natin lagyan. Bakit? Hindi na nga. Oh.
O sige.
Ito yung, eh, masarap yan kahit pag ganyan, tarantado ka, hindi mo kinakain, walang sustansya yung ano mo, katawan mo.
Hi. Ayaw ko talaga ito.
Ito yung kaibigan namin galing sa Japan. Ibang trabaho. Pokpok. <laughs>
Ay! Talaga? Punasan mo! Sa purula.
Hindi, jokes lang, jokes lang. Ipakita namin sa Tarlac. Ang kaibigan namin maganda.
Eh.
<laughs> Na may kabit dito sa Syria.
Ate J? Pasaway eh.
Hindi, joke lang. Kayo naman parang nagpapasaya naman tayo. O, tignan mo, naka-makeup pa siya, oh.
Nasaan yung...
Uy, kaganda niya. Arap. <laughs>
Nasaan yung salt mo? Ito yung salt mo. Nasaan yung salt mo?
Asin?
Oo. Ano, wala lang. Para lang ano, asin tsaka ano. Bakit ganito yung asin nyo?
Oh, ito yung isa, ito yung isa.
Eh, galing ng Beirut yan eh. Galing ng Lebanon.
Naghahanap ng asin. <laughs>
Naghahanap ako ng asin.
Ito ang asawa ni Bingbing. Galing sa Japan. <laughs>
Huwag ka magulo dyan.
Hindi na gaya sa Pinas ang muka. Gaya sa Japan. Eh yun, yung isa. Arap kayo naman, Eslina naman, hindi tumatama.
Hindi, gumagawa nga kami ng salad eh.
Guma gumagawa din kami ng salad eh.
Ito naman, magprito ka doon, iyahin kita. Ayan, nagpiprito yung galing sa Japan. <laughs>
Oy, meron kayong ano? Nana?
Ano?
Nana.
Meron. Powder?
Hmm.
Oh, sige, meron.
Kulang ng asin. Alam mo yung asin di maalat. Ano kasi ito eh, parang arte ito.
Et, ito yung amo ni Eslina. Maganda.
Alam mo, hindi sila ang pangalan ko.
Eslina, wala kayong bisita ngayon?
Wala, wala kami bisita. Wala dito mga anak ng ako. Sa Amerika lahat.
Tama na?
Hmm. Tapos,
Okay.
para naman tayo ibang ano, nakaano yung buhok natin.
Ano? Ano naman ngayon pakialam nila?
Ano bang mga pakialam daw nila sa mga asawa nila? <laughs>
Ay, naku, si Zina.
Mm-hmm.
Ito, yung isa, tinikman yung salad.
Grabe ang sarap.
Ha?
Tinitikman yung salad. Grabe daw ang sarap.
Ito luto na?
Mas masarap pa sa asawa.
Mas masarap pa raw sa asawa.
Ito luto na? Alisin ko na?
Ito, ito pag uwi ng Pinas walang asawa. Maka, maka ano lang, makikitikman sa iba. <laughs>
Alam mo, pag, pag nakit, pag binuksan ng kapatid ko, no, tawa niya tawa.
Ay. Alay, isi- isinama mo.
Para mabilis.
Ano to pamunas niya? Ano yun?
Oo.
Ay, isda. Sin sinama niya.
Sino ma... O, sige, okay na.
Ay, di ba lagay ito?
Pwede rin.
Pagkaayusin natin to.
Di ba? Ayun yung lemon na malalaki, oh. Ayun. Oo nga eh.
Mama? Ta. Mama Mimi. Isa naman ang anak ko, nakalit na ko. Aywa. Tingnan mo, ginupitan ni nanay ng buhok niya.
Ay, ganon?
Oo.
Sino nagupit? Ay, loko tarantado kayo, niloko kayo.
Hindi pa ilagay. Hindi pa luto.
Ay, bakit?